Hi guys, magandang gabi. Magandang gabi guys. O diba iba talagang aurahan guys pag nagtrabaho ka kaysa sa bahay.
Magamay ra niyo labon kay kamo man duha. Ana mo ni maglaba di ay kada adlaw.
Ginasunod po na ako glaba. Oo.
Ha?
Kapoy matingob te.
Lagi.
Charot, nagchismisan <laughs> kami.
Mo bitaw ganahan di ako na matingog kay wa na ray buhat
Kinakausap ako ni ate guys. Ayan si ate guys.
Wa na buhat man ba.
Nag-uusap kami. Kapoy kay daghan te. Kana matingob.
Labi na kay naay imong bata na daghan labon na dugay gyud kay maman.
Oo. Ugyod. Nya kuti biya kay labhan ang gagmay.
Oh. Labi na anak karon puti oh. Na. Maghulom-hulom pa ka na. Ah, dili na ka manghulom puti.
Ginahumol na ko te.
Ay, panghumol day ka.
Pagkaugma na siya labhan.
Ako di manghulom man sad ko.
Yes. Ang mga decolor akong ginaunag laba.
Ako day.
Tapos ihumol sa nako sa Ariel ug Zonrox ang <laughs> puti.
Di na nimo alaban day pag maghumol labhan.
Para pagkaugma pa.
Oh, lagi pares lagi sa ako.
Kay humok-humok na kay siya labhan te. Dali ra pagpuso nimo, pag brush, dali ra matanggal kay nakababad naman siya.
Oh, kanang
Char.
Ariel o dili ka ng powder nga Wings.
Ako kay Ariel.
Humutan ba ko ng Wings nga powder.
Ayun guys, nag-uusap kami ni ate.
Unsa man ako sabon pero.
Kasi wala pa.